Yun, mga kabog, dito sa Juliana, mga kabunog, oh. Tumal tayo, meron pa tayong pakwan. Hello, madam. Hello, madam.
Isa lang.
Isa lang. So yun, mga kabog, oras na, dami pa. Nasa Juliana tayo ngayon. Juliana Market. Sobrang init ngayon, mga kabunog. Mainit siya pero matumal. Ay. Si Kuya Joey. Si Kuya Joey. So yan, dito tayo sa kaibigan niya si Kuya Joe. Yan. Ito naman yung ano niya, paghihilo. Paghihilo yung ano, ice cube yung tinitinda niya. Tatanungin natin siya mamaya kung kumusta na siya kasi meron siyang karamdamang diabetes eh. Kaya tanungin natin. So ito na siya. Si Kuya Joe. Hi, Kuya Joe. Shoutout, kumusta na? Ayos lang.
Ayos lang.
<laughs> Kaya hindi natin makausap ng maayos. Kaya mamaya, usapin maayos. Grabe din yung ano niya eh. So yun.
Ano yan? Nakabadyo. Sus.
Yun yung trabaho niya, Kuya Joey. Yan. Araw. Isang timba dito. Tumal ngayon, Kuya Joe, ah. Tumal, grabe. Mainit naman pero matumal. Guys, ano man. Kaya ako pinuntahan niya si Kuya Joe, dito kita ko, inom pa rin siya ng soft drinks. Kaya ang ginawa ko, pinuntahan siya, gusto ko sana man eh, kaso ayaw niya eh, kasi nahihiya siya sa camera. Kaya sa sunod na lang. Kawawa din talaga yung mga ganyan eh. Kasi yung diabetes, napakahirap din kalaban. So ayan, mag-iingat lang ko sa inyo, mag-iingat tayo sa ating mga iniinom, mga kinakain. Hindi tayo, lalo na pagka may edad, iwas-iwas muna di masyado sa ano, pagkain. Sa kanin, ganyan, matatamis. Pag matatamis kasi, delikado.